Sa ating nakaraang episode ay pinuntahan natin ang isang napakagandang waterfalls sa Barangay Indangan, Kidapawan City, ang Twin Falls. Ito ay isang kahanga-hangang likas na kagandahan na perfect for a relaxing escape from the city. For this next episode, pupuntahan sana namin ni Jayla Cuachero ang isa sa pinakasikat na puntahan ng mga turista dito sa Kidapawan City, ang Tausuban Falls. Pero nagulat kami sa sobrang dami na bumisita sa falls. At dito na kami nagkita-kita nila Tomyang Laagan sa Tausuban kasi sila ang unang dumating dito at sila lang ang nakapasok sa Eco Park at ito ang na-experience nila. Di na lang kami pumasok ni Jayla Cuachero, sabay-sabay na lang kaming uuwi ng Davao. Pero bago kami bumaba pauwi ng Davao, may nadaanan kaming bagong bukas na restaurant malapit lang sa Tausuban Eco Park. Simple lang siya at may overlooking sa magagandang mga burol na nakapalibot. Marami silang pagkain sa menu, pero ang tinikman namin ang kanilang masarap na mami noodles. O ano? Tara, samahan niyo kaming kumain dito. Let's go! Alright mga boss, so sad to say, nagpunta kami doon sa Tausuban Falls. But yun nga, sad to say, napakaraming tao talaga, parang hindi mahulog ang karayom. So hindi na lang kami tumuloy, sila Tomyang Laagan na lang yung nakaligo dito. Hanggang 5 minutes lang din sila naligo. And then, doon na kami nagkita-kita mga boss. So ang nangyari, kami nagpunta ng Twin Falls, sila dumiretso dito sa Tausuban kasi hindi nagtugma yung time ng aming meet up. So nangyari, doon lang kami nagkita-kita sa Tausuban and dito lang kami since pauwi na kami at gutom na and time check is already 12:20 ng tanghali and dito na lang kami kakain sa Noyax. Ayan. So try daw natin dito mga boss, itong Noyax na pagkainan nila dito. So dito na lang mag-e-ending yung vlog natin sa kainan dito sa may Bongolanon, Magpet, Cotabato. Noyax. So papakita ko sa inyo yung menu mga boss para magkaroon naman kayo ng idea. Yan.
Ayun. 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 Tapos, and this is their menu lang yan mga boss. Ayan oh. Ayan. Screenshot nyo lang. Ayun. Gandang view dito. Parang may balcony. Ayan. Marami yung nakalista sa menu, but yung orderin lang namin mga boss is yung, ano yan, batchoy? Yung batchoy lang.
Batchoy.
So, kahit po lang sa, baka higop lang sa sabaw, tsaka mana lang, malagyan lang ng laman yung mga tiyan namin kasi gutom na gutom na din.
Kahigop lang sa sabaw.
And yun lang. Papakita ko yung aerial view dito sa Noyax. Magpet Cotabato mga boss.
At yan na nga mga boss, andito na ang aming order.
And here's your order. Ito yung special batchoy dito mga boss, ang Noyax. And <laughs> sarap na ito. Lapang na!
Kalami.
Kunin natin yung reaction ni Jay Lacuachero. Kung gaano kasarap. Eh, ganyan ka naka-4J, yan ang order mo dito. <laughs>
Ito lang nakayanan natin eh. <laughs>
Eh.
Umanda pag-abot sa Davao. <laughs> Umanda pag-abot sa Davao, magmang inasal mi.
Ha?
Hello. Okay na.
Mang inasal na may halo-halo pag yun.
Yun oh!
Agoy!
May halo-halo pag
Ayan, so try natin be. Try daw natin be. Yung huling tikim ko ng ano, yung batchoy, yung kay Rodel. Ito naman, special, ito naman sa Magpet Cotabato. <laughs>
Inubo.
Inubo ako ang liit ng order.
Hindi.
<laughs>
Hindi.
Sa halang na dagang mo na <laughs>
Salang na. Nakakawala ng plema tong ano. <laughs>
Ako wala, gikulangan jud silang sabaw guys.
Kaubo ba?
Parang ano ba ang yang angang ba may kick ba may kick? Oo.
Grabe, di ba ko gabi eh. Init kayo ah. Init gutom ba?
Lagi klaro nga ito.
Ako ka. Kuy.
Di dali-dali siya.
Init pag kuy mo ba?
Ilibre ito, nagbayad naman.
Mga madali.
Bayad eh.
Bayad siya. Ano siya? Ang sulod daw sa iyang GCash kay.
At dito ko na siguro mga boss tatapusin yung aming adventure ni Jay Lacuachero. Ayan, dito sa may Kidapawan City. <laughs> Yun mga boss, so maraming maraming salamat sa patuloy niyo po pagsuporta at panonood dito sa YouTube channel. And please don't forget also to click yan, subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos. Hala!
Yung GoPro yun?
Oh. Wala suging. <laughs> Saya upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod kong vlog. Bye-bye! <laughs>